Yon mga kasyokoy, isang mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat. At ito, balik adventure na naman tayo. At makikipagsapalaran na naman ngayong gabi. Ito ang una nagpakita. Bibiya or lipstickan kung tawagin. Masarap itong iniihaw mga kasyokoy. At sana maganda itong bawrang napuntahan namin. Para makadili siya ng maayos-ayos. Para makabili tayo ng marami-raming bigas. Sana may kulambutan dyan sa may parteng unahan. At ito, tikwi. Punong din ito kung tawagin lang ay tikwi. Yun, sapul. Binibili din ito. 50 rin ang kilo nito. Kasama yun ng punong na kulay puti. Pwede na yan, kahit punong, kwartang linaw pa din yan. At dito, mayroong kupa pa. Uy! Yun, ayos! Malaki mga kasyokoy. Hindi na ito bababa sa 3 gramo, 3 guhit. Sureball lang pambigas nito. At sana mayroon pa. Ito, lapu-lapo. Sibungin or suno kung tawagin ito. Ayun! Nagitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna mga kasyokoy. Kaya hindi nakagalaw. Mayroon pa yan dyan sa parteng unahan na lapu-lapo. Hindi yan mawala ng kasamahan. At dadahan-dahanin ko lang ng langoy para makita ko yung mga katago. At dito may napapansin akong isda dito. Alatan. Naron. Alanganin panain. Oops. Lagataka yun sa pool. Uy, nakatanggal pa, sayang. Ito. Sniper. Malaki ang mata nito. Yun. Ayos at nakuha natin mga kasyokoy. Napakalaking sniper. Sunod-sunod na ang mga gandang klaseng isda. Sana tuloy-tuloy na hanggang dulo. Sana sumampa na rin ang kulambutan dyan sa parteng unahan. At ito, pang-ulam. Suga, yun, sa pool. Masarap ito piniprito. Kahit suga, papanain ko na at makaulam lang ng suga. At hanap uli. Yun, nakakulambutan na tayo. Mukhang may kulambutan talaga dito. Oops, uy! Alanganin. Iikutan ko sa parteng kabila, sa may tagiliran. Para hindi makawala.
Yun, sapul, gitik. Nasintro, mga kasyokoy. Maraming tinta ito, sigurado. Halos hindi nakabuga. Ay, thank you Lord sa biyaya. Sana may kulambutan pa. At hanap na naman tayo panibagong papanain. Narito, may lapu-lapu sa ilalim ng bato. Sana makuha natin. Yun, sapul. Uy, nakatanggal pa. Oops! Ah, saan na kaya yun? Dito, ikutan ko sa kabila. Uy, naroon na. Uy, lagata ka. Ay, mailap. Ando na, sayang pa. Sana maabutan ko, mga kasyokoy. Sayang nun. Ayun. Mukhang nagbagal-bagal yung langoy, mga kasyokoy. Ay, mapakuha ito. Sigurado. Lagata ka. Yun, sapul, gitik. Nasintro yung tinik niya sa may gitna. Hindi nakapalag. Sana may lapu-lapu pa. Ito, yung dilawan, yun, sapul. Ang bato. Magaling umilag. Buti lang at kundi dahil dun sa isda, hindi ko makikita itong balatan. Kabangin ito. Mahal itong balatan na ito. Ang pinakang malaki nito ay 1,000. Parang 8 gramos, 500. Ay, sure mo lang 500 dito. At hanap ulit tayo. Oops, narito. Suga. Ulam ka, yun, sapul. Pwede na yan, pang-ulam. At yung mga gandang klase, ibibinta natin yon, pambigas. At nasaan pa kaya mga kasama nito? Oops! Tikwi uli. Ayun, nagitik. Kwartang linaw pa din yan. Kulambutan dyan, lapu-lapu. Pakita na. Dahan-dahan lang ng langoy. At dito, arito, yung may balbas, mga kasyokoy. Manitis, yun, sapul. At may nakikita pa ako, mga kasyokoy. Manitis uli. Halos isang di pa lang pagitan. Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. Tiyaga-tiyaga lang ng hanap.
Sana may balatan. Ito, yung dilawan na naman. Yun, sapul. Masarap ito sinasabawan. Mataba na isda ito. At dito sa may parteng buhangin, mayroong punong. Dagdag kita ka pa, yun, sapul, gitik. Nasintro sa mata. Susog dun sa parteng utak. Tikwi, tapos itong punong na ito, magkasama yan. Iisang presyo niyan, 50. Kwartang linaw pa din yan. At kahit anong isda, pakita na. At ito alatan. At saka itong alatan na ito, kasama yan ng punong. 50 ang kilo. Sana makuha natin. Ayun, sapul. Tinamaan. Nasamaan ng tama. Ulit. Ayun, at nagitik. Susog na doon sa parteng utak niya. At hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Ito. Suga uli. Yun, pang-ulam. At mayroon pang isa, alatan. Yun, sapul. Eh, sala. Dinaplisan. Ulit. Ayun, sapul. Nasintro. Walang labas na balatan. Kulambutan dyan, pakita na. Iisa lang yata ang kulambutan dito sa bahura. At hanap ulit na naman. Oops! Narito. Lapu-lapu. Ayun, sapul. Ay, kala ko lapu-lapu. Yung dilawan pala. Kala ko lapu-lapu. At hanap na naman tayo panibagong papanain. Ito, alatan. Yun, sapul. Yun, mga kasyokoy. Aahon na kami sa bangka at medyo matagal-tagal na yung dive namin. Malamig na ang tubig ngayon. Yun, mga kasyokoy. Ayos man yung unang baltaw natin. Mga lapu-lapu. At yun, mga kasyokoy, ma-dive pa tayo ng isang dive. Mahanap tayo ng bahura dyan. Dito lang rin sa may malapit lang dito sa bahurang ito. Nag-uutay-utay na rin kami ng lipat. At pagdating doon, pa-dive agad tayo. Abang-abang lang, mga kasyokoy.